Good morning, guys. How are you today? Medyo masama po ang pakiramdam ko. May trangkaso kasi na dito ko. Trangkaso mo, hindi pa rin ako magaling. So this time is nagre-refill ako ng mga paninda. Refill ako ng paninda. Naglalagay ako ng ano dito, oh. Bear Brand sa aking supot-supot na nakabitin. Lalagay ako ng biscuits. Kumusta na po kayo, guys? Mega love shoutout po. Mega love shoutout sa inyo lahat. Regards po sa inyo. May video po akong gagawin about sa ano ba magiging title? How to handle ang utang pa. How to handle an utang. Kasi mayroong may utang sa amin na 2 months na. Kapitbahay naman namin. Pero dahil nga kapitbahay, pinagbibigyan. Hindi pa rin naman daw nakakasahod. Pero nakakakain naman sila. Kasi may trabaho naman kasi sila. Hinihintay pa nilang sumahod ng malaki bago sila magbayad sa akin. Kunti lang naman ang utang, mga halos 4-5 lang naman. Pero magto 2 months na ngayon. Walang pagbigyan, kasi dito naman sila bumibili. Pero araw-araw po sila umiinom. Hindi na lang po ako kumikibo. Hindi na lang po ako kumikibo, basta bumibili naman po. Alam ko naman akong magsasahod kasi nagsasabi naman, nag-uusap naman kami. Pero ganun na. Hanggat hindi pa nakakabayad, hindi pa po ako nagpapadagdag ng utang. Kaya sabi ko, stop mo na ang utang, huwag nang dagdagan kasi lalaki ng lalaki. Mas mahihirapan. Diba? So, ganun. Ganun ang estilo ko po. Sa tagal ko na pong nagtitinda. Ang dami na pong may utang sa akin na lumalampas. Hinayaan ko na lang po kasi ang hirap singilin. Sabihan ko pa nga ng parang hindi kapitbahay. Ganun. Para daw hindi kapitbahay, para hindi pautangin. Eh may utang na nga eh. Gusto pa may utang, hindi pa magbayad, gusto pa dagdagan. Ano bang klase yan, di ba? Minsan magiging strict naman. Minsan strict po mo. Pag magiging strict pa minsan-minsan para naman hindi ka abusuin. Kasi ganun ginagawa namin dati. Tagal namin nagtitinda po, ilang taon na. Lumalampas. Yung iba. Yung iba hindi ko na sinisingil.
Hindi na rin kami friend. <laughs> Hindi na kami friend, pero bumibili siya sa amin. Hindi, konti lang naman, mga yung isa 150, yung isa isang beer. Friend pa rin kami, pero lalaki. Yung iba, isang pamilya, pero ang inasahan yung anak lang. Yung anak, ganun pala pag umutang. Mga amnesia. Kinakalimutan ang mga utang. Hindi na kami friend. Pero bumibili siya sila sa akin, pamilya niya. Parang nawani na yung utang, nawani. Hinayaan ko na lang. So, sayang din yun, 200 pesos. Hindi ba? Ganun ako ang style ko ngayon. Kaya nga strict. Nilalagyan ko na nga ng karotala. Tindahan ko na no credit. O ha? Ano? So, ito guys, kasi may bumili. Mayroon na naman. Ayun na nga guys, ang dami ko na ginawa. Putol-putol lang ako yung video. So, pumunta pa rin tayo sa utang. Ang dami nga nag-aalok sa akin dito ng utang guys. Yung Bombay. Sabi pa, arawan ng mama, arawan. Ayoko nga. Yan ang hate ko yan guys, yung mga utang. Kasi hindi ako mahilig sa utang. Iba nga, napakahilig mag-loan ako. Ayoko. Hanggat maaari gusto ko i-cash. Kasi mas nakaka-less ka naman. Kung may cash ka rin lang, i-cash mo na, di ba no? Kaya nga yung mga bagay na, huwag ka na maghangad ng mga bagay na hindi mo naman kailangan, yung importante lang naman, hindi ba? Ganun. Bahay naman dito. So, ganun guys, hindi nga talaga ako tawag nito, ano ba ang topic ay utang. So, ganun. Ang dami nang may utang sa akin. Ibang utang nga ilang taon na, pero binayaan ko na nga. Mayroon naman akong, may mga may utang naman sa akin, mga kapitbahay ko, maliliit, maliliit.
Ayo. Na may MLS na advance na.
So, ganun nga guys. Pag may utang sa akin na hindi pa binabayaran sa usapan na napag-usapan namin, hindi ko na pinadadagdagan. Ganun. Sa akin nga, ang daming, madaming nag-alok ng utang, ayaw ko lang eh. Magsasawa lang sila balik-balik sa dami ng mga dumadaan dito nagmumotor. Sabihin pa, arawan ma'am, arawan. Ay, ayaw ko po. Kaya nga, pili, pili lang po ngayon ang mga pinapautang ko yung mga good payer. Bagay, mayroon namang hindi. Pero sige pa rin kasi nga kapitbahay.
So that's it guys, hindi na ako napapahabain yung mga, ang title ko nito is yung ano, paano ko ba na-handle mga utang-utang na yan. Magandang bagay naman yung utang-utang kasi nga parang savings naman. Depende naman sa mga marunong magbayad ng kusa. Pero yung ano, maghahabol-habol ka sa sisingilin mo, wag na po. Hindi po ako ganun. Marami dito mga ano sa aming kapitbahay yung mga member-member ng mga ganyan, mga paluwagan. Marami yan dito sa aming paligid, pero hindi ako sumasali, wala akong sinasalihan kasi nga ayaw ma-stress kaya. So ganun nga, di ba nga, may kasabihan nga, kung hindi ka mahilig sa utang, ayaw mo rin magpautang. So depende naman sa tao. Depende, pili. Kasi nga, ayoko ma-stress. So that's it guys, ganun na lang po. Maraming salamat po ulit sa inyong pag-support sa akin, sa aking video. Lalong-lalo na sa mga friends ko sa YouTube. Mega love shoutout po. Thank you very much. And bye-bye. God bless po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Please support naman guys ha. Huwag niyo akong pababayaan guys. Support, support lang good guys. Magsusupport din ako sa inyo. Bye-bye guys. Bye-bye.